Magandang umaga mga kaibigan, mga friends. Ito nga pala yung tinahi ko noong nakaraang araw. Ngayon, susulutan ko naman ngayon to. Ito ay intrada ito nung saliwaan na panlalaki. Sana subaybayan nyo hanggang sa huli. At sana mag-subscribe kayo, mag-like and share. Sige po, sisimulan na natin. Yan, ganyan lang po kasimple ang pagsusulot nito. Tapos, himasin po natin konti o tuwid din natin para talagang tuwid na tuwid po siya. Kasi pagkatapos po itong sulutan ng goma, ang susunod kong tahi po dito, ipakikita ko sa inyo. Kaya, panoorin lang muna po natin to.
Ito na muna po yung pakikita ko kasi marami-rami po yung aking isusulot. Ano, nasa 10 dosena po. Yun lang po. Maraming salamat po.